Magandang umaga ng Linggo, January 12, 2025. Location po namin ngayon ay sa kahabaan ng MARILAQUE Highway, sakop ng bayan ng Tanay Rizal. Muli po ang pagbati ko ng magandang araw, magandang gabi mga kakanto. Saan man dako ng mundo kayo naroroon ngayon? Kumusta po kayo?
Shout out!
Mega loud shout out sa mga kasama ko ngayong Lady Riders sa pangunguna ni Faith Padolina, also known as Shalamoto Rider, kina Machi at Rose, kay Lady Rider Jonah, Lady Rider Leia, Lady Rider Tina, at Lady Rider Rhea. Maraming salamat sa pag-ampon sa amin ng Jokres E3 ni na Daddy Joe at Mami Tin. Maraming salamat po.
Welcome to Kanto-tejero's Pure MotoVlog.
Sa motovlog na ito ay mapapanood ang aming pakikipagsapalaran sa kalsada patungong Infanta, Quezon via MARILAQUE Highway. Sabado pa lang ng gabi ay tumulak na kami sa Cogeo sa Rizal upang samahan sina Papa Sam sa pakikiramay sa kanilang founder na namatayan ng asawa. Matapos naming makiramay, ay nagpasyang tumuloy kami sa Quezon City para makitulog sa bahay ni na Daddy Joe at Mami Tin. Dahil kinabukasan ay tutulak kami papunta sa Infanta, Quezon. Target namin na ma-experience ang swimming sa rumaragasang Agos River. Ito naman po ang roadmap ng aming ride sa araw na ito na nagsimula sa Batasan Road na may estimated na layong 117 km at travel time na 2 hours and 54 minutes kung walang stopover.
Isang magandang bonding ang ride na ito, lalo na at si Lady Rider Tina ay nakatakdang bumalik sa trabaho niya sa Middle East matapos ang ilang buwang bakasyon dito sa Pinas. Ang mga riders po ay hindi alintana ang pagod, gutom at iba pang problema sa daan tulad ng masamang panahon, kapalit ng goal na makarating sa mga target nilang lugar. Sa simula ng ride ay maganda pa ang panahon at nabusog ang aming mga mata sa pagsilip ng haring araw sa iba't ibang anggulo mula sa kalsadang aming dinadaanan. Hanggang makarating kami sa hintayan sa Andok sa gilid ng MARILAQUE Highway dahil sina Lady Rider Rhea at Jonah ay magjo-join sa ride at magmumula pa sa Manila. Ngunit nagsimula na ang pag-ambon nang inakyat na namin ang kabundukan ng Tanay Rizal. Mapapansin sa video ang makulimlim na panahon at mistulang mga bubbles dahil sa patak ng ambon sa lens ng aking kamera. Nagpatuloy kami hanggang marating namin ang Welcome Arc ng Infanta. Malapit lang ito sa kilometer 90 pero mistulang bagyo na ang aming naranasan. Itinuturing ito na second goal namin na makapag-selfie o makapag-pa-picture sa Welcome Arc. Kaya kahit napakalakas ng hangin, ay tuloy pa din ang picturan. Mamaya sa bandang huling bahagi ng video ito ay makikita ninyo ang actual footage. Buhat sa Welcome Arc ay di na tumigil ang masamang panahon. Pero buo pa rin ang desisyon ng mga lady riders na tapusin ang first goal, ang makarating sa Agos River. Pagkaraan ng mahigit isang oras ay narating namin na sa wakas ang Agos River. Pero wala nang chance makaligo pa dahil sa malakas na agos at malabo na din ang tubig dulot ng malakas na ulan. Tara at panoorin natin ang motovlog na ito. Sa mga kababayan ko na OFW, ito na po ang pagkakataon ninyo na masilayang muli ang MARILAQUE Highway patungong Agos River ng Infanta, Quezon.
Ito na po ang mga footages namin sa Welcome Arc at picture ng mga lady riders sa cottage malapit sa pampang ng Agos River.
Tinatangay kami ng hangin. Oo, lakas diba?
Okay. Hey, ang lamig dito. Grabe, lakas ng ano. Okay, one. Okay, dapat kita yung Infanta.